Ayan, so good morning mga tropa. Ayan. So may item ulit tayo dito, NIMROD. Ayan, so bali kinalas na natin sa kanyang uh, bat. Ayan, so nilublob natin sa tubig kanina. Is dito yung uh, may singaw. Ayan. So antabayanan nyo mga tropa. Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ayan, uh, pwede nga pa-subscribe naman dyan tropa. Ayan, kung sakaling uh, matapos mong mapanood, ayan, mag-iwan ka naman ng isang like o kaya share o kaya isang comment. So i uh, dismantle natin mga tropa. Ayan, so bali baklasin lang natin dito. Ayan, so natanggal na yung uh, kanyang ano. So ano siya? Hindi siya threaded valve. Ayan, may ano lang siya. Oh. Ayun. Pagka tinanggal mo yung kanyang uh, transfer port, labas na yung kanyang uh, nilalaman mga tropa. <clears throat> So mas maganda para sa akin yung uh, threaded valve. Ayan, so napudpod na yung kanyang uh, firing pin. Hindi na mahugot. Yun. Ayan, so bali ito yung uh, nadaling o-ring mga tropa. So bali uh, maghanap tayo ng uh, kapalit. Ayan, so ito, luma na yung kanyang uh, o-ring mga tropa. Ayan, so bali nagpalit na tayo tropa ng uh, o-ring. Ayan, ito yung o-ring niya. So try natin ibalik mga tropa. Ayan, so bali ganyan siya. Saka natin na uh, idiin ipasok dito.
Ayan, saka natin na ibalik yung kanyang uh, swing arm. Saka yung lock. Ayan, so ganun lang ka simple mga tropa. So na-replace na natin mga tropa. Lagay tayo ng uh, hangin. Ayan. So magli-leak test tayo mga tropa. Ayan. Dito sa may part na to ang may singaw kanina. So takpan natin yung uh, dulo para malaman kung may singaw sa valve. Ayan, so okay na mga tropa. Ayan o. Nakalublob na siya ng uh, todo-todo. Ayan. So okay na. Nakadali na tayo ng isa mga tropa. Ayan. Ayan. So okay na mga tropa. Nadali na natin yung uh, isang item natin na uh, NIMROD. NIMROD type. Ayan. <clears throat> So nakisama naman ah. Madali lang siyang nating uh, nakuha. Ayan. So i-assemble na natin. Ayun o. Putok na mga tropa. Ayan, so ilalagay na lang yung uh, scoop. Ayan, so may scoop din siya mga tropa. Ayan, so okay pa naman. Ganda pa naman yung scope, maliwanag pa. Bushnell mga tropa.
Ayan. So, ganun lang mga kadali mga tropa. Ayan. Napakadali lang sundan mga tropa yung uh, pagbaklas natin. <clears throat> Mas simple. Ayan, pero mas simple yung uh, threaded type para hindi tayo mahirapang magsuksok sa spring. Ayan. Okay na. Resight na lang ito mamaya. Isa-sight natin. Ayan. <clears throat> So once again mga tropa, ayan. Pasalamatan ulit natin yung ating mga katropa dyan na laging uh, tumatangkilik sa ating uh, pang-araw-araw na vlogs. Ayan. So isang NIMROD na naman natin uh, naayos mga tropa. Ayan. Singaw sa kanyang uh, valve housing. Ayan. <clears throat> Unang-una si uh, Marinis man. Ayan, shout out sa iyo tropa. Si uh, Nancy Bravo. Ayan. Taga saan ka Ma'am Nancy Bravo? Ayan kasi uh, Bravo rin yung uh, pamangkin ng uh, misis ko eh. Ayan. So taga saan kayo ma'am? Si Apollo Casco, uh, si uh, John Monton ng Muntinlupa. Ayan, si Airsight twenty-seven. Ayan, shout out sa iyo tropa. Airsight twenty-seven, si uh, Leonardo Sanchez. Si uh, katropa natin na uh, si uh, Dren Aguila. Ayan, shout out sa iyo tropa. Salamat, salamat. Mister Dren Aguila, kay Junjun Lee, Hunt Amazing T V. Ayan, si uh, Banahaw Adventures. Ayan, so shout out sa iyo Mister Banahaw Adventures, si Jigonson Antonio, Ilocano Hunter T V, uh, si Eboy T V Vlogs, Dominador Calaor, Benjamin Dugmukan, ayan, si Lucito Labuyog, ayan, si Julian Tombega ng uh, Pasig, ayan, si Manuel Ray Reynon Junior, si John Ray Rojas, uh, Jessica Santos, saka si Charlie Majestad. Ayan. Ayan, so pinapalagyan ni uh, tropa ng uh, adapter. Ayan. Ang, ang ating uh, katropa.
Adaptor niya para
Ayan, siya yung may-ari nitong uh, NIMROD mga tropa. Ayan, so pasok ka dito tropa.
para
Ayan, so kaya Brian, ay si Diane Jane Mary. Ayan, shout out sa'yo madam. Si uh, Rapi Kitay, Alpados Vlogs, Joel Punay, uh, si uh, Jay Valdez T V, si Mungado Nubi, ayan, si uh, J B Pareha o Pereha, ayan. Si Marby Ramirez, saka si Andres Junior Ballesteros ng San Aurelio the third. Ayan. So sino pa yung ating mga tropa dyan na hindi ko nabanggit mga tropa? Comment, comment na lang sa ating uh, comment section. Ayan. So ibibigay na natin yung uh, airgun ni uh, katropa. Ayan oh.
ay tapos na to, sir.
Uh, tapos na yan idol. Ayan, so isusunod pa natin yung isa mga tropa. Mayroon pa. Mayroon pa tayong uh, naghihintay na kasama.
Ayan, so hanggang doon lang mga tropa. Shout out and more power to all of you. Ayan, so kung uh, napanood mo ba yung uh, vlogs natin na uh, for today, ayan, so pa-subscribe naman sa ating uh, channel, pa-like and share, ayun. So hanggang doon lang mga tropa. Ayan, until next, ayan, may isa pa tayo. Kaya masusundan niya yan. Sige tropa, salamat.